Sinurpresa ni Ling ang kanyang Bingo dahil malungkot ito, talagang ginawa niyang lahat para mapasaya at kasama ang kanyang mga kaibigan at pamilya para makalimutan niya ang sakit na nararamdaman sa kanyang nanay. Nakakatuwa lang makita na kahit nakatake sila, hindi nakakalimutan ni Bingo na maging si Donny. Dahil nasaktan si Ling, talagang pinuntahan niya at handang magpatalo para lang manalo ang kanyang Tink. May behind the scene at hindi pinakita rito na buhat-buhat niya ang kanyang Ling. May bagong blessing si Donny Pangilinan kasama ang kanyang mami at ang mga kapatid. Napakalaking glow up na nangyari kay Donny Pangilinan, lalo siyang gumwapo. Napakasayang makita lang na kasama nila si Miss Nova Villa at Ketchup Eusebio sa first teleserye ng DonBelle. Grabe ang nabuo nilang closeness, talagang hindi nila pinabayaan ang isa't isa, parang magkapamilya na sila. Dahil maraming nagmamahal sa DonBelle, pati 55 years old or senior ay mahal na mahal sila. Sabi nga na nag-comment, first time in my life na naging fanatic ako ng love team ng DonBelle. Ewan ko ba, hindi kumpletong araw ko pag hindi sila nakikita. Kaya simula noon, lagi ko na rin silang kasama sa prayers ko. Naway someday sila ay magkakasama lifetime bilang mag-asawa. Napakasarap marinig ng mga ganitong comment patungkol sa DonBelle. Tunay naman kasi na napakabait nila kaya lagi silang binibless.